noy yung gasin plato noy ha ah, anag ah, ka lang ako na lang gugas plato pabuk at ka itlog o oh, pramo ha ah, aray mo ay eh. mm -hmm. Mm -hmm. -mm. Ah, o oh, aray ay o oh. Ah, eh, oh. Mm, mm, -mm, -mm, -mm. Ah, na. Ah. Uy, baghak. Bangun. nugay ka dyan palipong-lipong ang kurugasan tumadamo, ha? Dali di, dali di, dali di, ha? Nus-nus takaw, mm? Mm hmm? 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 Oh? Eh? Hmm? Sige! Dali di! Ha? Gata rin nubog tong plato? Ika magbangon, ha? mo ka na? Pahining-hining ka lang mo? Dali di, ugasi di pinggan, bait taulong sa muli kakaliro, ha? Talidi! Ah, talidi! Ha? Huwag oh, ka pa na ano ha? Hindi ah, ka agad magbangon ha? Ah. Ah? Ha? Bangon! Bangon dun! Hindi ah, ka magbangon ha? Ah. Talidi ha? Ah. Talagi sila breath mo. Oh. Ali, side punch! Upper cut! Low cut! High cut! Hair cut! Buri ah! cut! Bangon!

<laughs> no, Daddy Stop <laughs> Daddy Spam me, Daddy <laughs>